Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Reynaldo Mañacap. Nandito tayo ngayon sa El Kinglig Game Farm, Barili, Cebu. Dito may mga dalawang taon na mahigit ako dito sa farm na ito eh. Bago ko napunta dito, galing ako doon sa Tuyom Carcar. Inabot ng audit, kaya naisipan kong lumipat dito way back uh, twenty twenty-two.
Linisin mo lahat, ha? Pangligo sa mga alaga, Wash Out Intense. Shampoo ng L D I. Subok ko to.
Isang sachet, makakarami ka.
Hanip, kuto, at red mites, tanggal. Balahibo'y maganda, makintab at makinis.
Boss, nakarami na tayo pero pwede pa to.
Gamitin mo kaya? Hmm? Raffy Yulo po. Shampoo ng alaga ko, Wash Out Intense.
Alagang tunay, laking L D I.
Eh, noon pa talaga ito, passion ko na eh. Um, bata pa ako, eh, kaano na ako sa tatay ko, kasama-sama na ako doon na maglaban sila. Yun lang, doon ako nag-umpisa na nahilig sa pagmamanok. Noong una, paumpisa lang muna tayo sa dyan sa tabi-tabi kasi wala pang ano eh, wala pang pampuhunan eh. Nung medyo may kita ng konti, nakabili ako ng mga materyales sa Expo, kay E E G, tapos doon naman kay A R L Game Farm, kay Art Lopez, yung mga Gilmore nila. Tapos kay E E G, nakakuha din ako ng Golden Boy. Tapos, bago pa noon, nag-i-import din ako ng ano, cryo galing sa Grandview Game Farm sa Amerika. Ito ngayon, nakakuha ako ng bloodline galing kay D C Y sa Davao at saka yung sa Barangay Ligaya ng mga sweaters nila. Tapos, bali, ini-infuse ko lang ngayon sa mga Gilmores ni, ano, ni Art Lopez saka E E G. Tapos yung mayroon din akong ano, yung tinatawag na Madagascar White saka Dome. Yung galing naman kay Captain Nimrod Charisma yun. Yun din ang malimit ko rin ginagamit sa derby. Yung mga lahi na yon. Ngayon, sa mayroon akong naisalang para sa early bird, mayroon na yata akong mga seventy na broodcock, tapos may almost one hundred na brood hen ang nakasalang ngayon. Siguro kung kakayanin saka maganda ang ano, baka isang libo lang muna siguro, five hundred to one thousand na siguro ang muna ang production. Noong una, ano muna, ipanggamit lang muna kasi kaunti pa lang eh. Eh ngayon medyo lumaki na, kailangan na rin natin ng commercial, pang tustos sa patuka. Eh, alam nyo na naman kasi ngayon, medyo mahal na ang Patuka ng ano eh, sa manok eh. Kaya kailangan na rin natin magbenta. Sa L D I kasi, matagal na rin akong ano niya, kaya minsan ma-on and off ang gamit ko dahil sa availability din ng handler ko ba. Pero actually, L D I talaga ako. Yung ginagamit ko yung mga tip terminator, yung tip terminator pang purga. Tapos yung Bimolac Iron, tapos yung Libimin G K, tapos yung wash out shampoo niyo, Biminulac. Yun ang gamit ko rin. Kung sino man yung mga marino na magkagusto ng ganitong bisyo o hobby, start uh, right, tapos pipili ng magandang material. At saka sa mga gamot na gagamitin, magano din kayo na i-recommend ko sa kanila yung L D I products. Kasi subok ko na rin itong L D I. Ako po si Reynaldo Mañacap sa El Kingly Game Farm dito sa Barili, Cebu. Maraming salamat sa inyo lahat.